2 for 200 paano yung 500 yung kailangan mo eh sige no. saan tayo hahalap ng pera Ito, san, san. saan Lagok, tayo sa ka tutubo bakit? Bakit mo kasi linunok yun? Ba't mo kasi yon? Uh. Kung ano-ano kinakain mo kasi. Kakain ka pa ng kung ano-ano. Ayoko pa mamatay. Ayoko pa mamatay. Ayoko uh. pa mamatay. Ayoko pa mamatay. Lunokin mo yung... Pakainin mo yung ako. Pero, ma, mm, pero, pero buo na yun. Tutubo <laughs> yun. May uugat yun. <laughs> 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 mama, one bed Mama. ba yung chan mo? <laughs> ha? mga kasi kinain mo yon. Mama! Mo Kaso, ka ka, pa kasi. Ano ba yan? Bilog-bilog yung kinain mo. Mama! Mama! Ano pa? Ano yan? Dada! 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 Tara na da, Dada. Da. Oh, tara tara na sa si doktor. Asa pira? wala akong pirang. Oh, Hindi mo kay bangkat kung mo kay bangkat kasi wala ang pera. kung okay, kung mo kung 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 kung